So yun guys, ang oras natin, five thirty-five. <laughs> Anong oras ang uh, meeting mo?
Five four.
five forty. five thirty-five na, andito ka pa rin sa may ano. <laughs> Filipino time. Boy, anong oras na? Anong oras na? Ang galing mo, oh. five forty-five na. <laughs> Anong oras ang meeting mo? Alas singko kwarenta.
Five four.
Eh, Pilipinong Pilipino.
Ngayon lang ako nali.
Oh, boy, saan ka ba pupunta?
Kain ng shawarma.
Bakit?
Nagutom na ako.
<laughs> Gutom. <laughs> Pagtapos nito, saan tayo pupunta? Pupunta tayo sa Wilkins para magpa-ultrasound. Uy. Pupunta kaming Wilkins, guys. Nagpapa-ultrasound kami kung may heartbeat na ba si baby. So guys, dito muna kami sa may shawarmahan kasi nagutom si Buntis. Oh, oh katakaw talaga nito. <laughs> Ha? Ano naman hahanapin mo mamaya? Hahanap na naman to ng pagkain mamaya. So yung guys, busog na busog na kami. Oo, di ba? Paano yung chan? Uh! <laughs> Bibili muna kami ng load kay Tropa. Kasi wala kaming data eh. Tropa! Putang ina mo, kuripot! <laughs> So yun guys, ang oras natin, five thirty-five. <laughs> Anong oras ang uh, meeting mo?
Five four.
five forty. five thirty-five na, andito ka pa rin sa may ano. <laughs> Filipino time. Boy, anong oras na? Anong oras na? Ang galing mo, oh. five forty-five na. <laughs> Anong oras ang meeting mo? Alas singko kwarenta.
Five four.
Eh, Pilipinong Pilipino.
Ngayon lang ako nali.
Wah!
Mga nagbus, nag, nag-driver, nag, ano, putang ina.
Oras na. five fifty na.
Malayo pa ba?
<laughs> Dito pa pa kami sa may ano, <laughs> traffic. <laughs> So yun guys, nakarating na kami. Anong oras na?
May alas sais.
<laughs> six na? Ang galing mo. Ah, andito na na siya. Wilkins. Sana? Liwanag naman. Nandito na kami guys sa may Wilkins Health Center. Nag-ano ka na? Nag-gain ka ng two kilograms?
After two weeks.
Kataka mo mo naman. Kumain ka madaling araw tatlong beses. Di ka mag-gain. And uh, so, ano yan boy? Mag uh, ano ka na?
Tetest ng ihi.
Sama akong konting.
Punuin mo ah.
Oo. Punuin ko para sa kanila iba.
So yun guys, hinintay ko lang um, umihi si Kim kasi titest siya eh. Meron siyang urine test. Tapos last week meron siyang U T I kaya kailangan gamutin kasi makaka-apekto daw yun sa bata. Kaya titignan namin kung anong result ngayon. Tapos kapag di pa rin na uh, nawala yung U T I niya, uh, kailangan pa rin niyang uminom ng gamot para sa U T I kasi hindi nga daw talaga maganda sa bata yun. So antayin natin siya. Then ultrasound next week, babalik kami para check kung may heartbeat na yung bata. So yun guys, tapos ka ng mihi. <laughs> Tingin nga ng mukha mo.
Hmm.
Tingin lang. Oy. Hindi pa malalaman yan.
Yabang mo naman.
<laughs> Hindi pa malalaman kung babae o lalaki kasi. Tingin nga ulit. Tingin sa camera. Ah, masama ito kapag ganitong umaano yung matang gumaganon. Delikado yan. Either antok yan o gutom na naman.
Naantok ako, wag mo na.
<laughs> So, nantay na lang natin yung test sa urine kung may U T I pa rin. Pag...
Ay, pwede na tayong bumalik doon.
Ha?
Oo, doon didiretso yung resulta nun eh.
Saan?
Sa doktor.
So, doon na lang tayo sa kay Doc tayo.
Gusto mo baba muna tayo?
Bakit?
Wala lang.
Hmm? Doon na tayo kay Doc magantay. Tayo na lang natin doon yung result.
Nakakakiliti, nakakakirindi kasi yung A Million Dreams. Gumaganon doon. Sa T V.
Meron ba doon? Tingnan natin.
A Million Dreams. Paulit-ulit na gano'n.
Lalabas ba dyan sa T V yung kinakanta mo?
Oo. A million dreams.
Yun nga. Ah. Ganda naman ng boses eh.
Hintayin mo lang.
<laughs>
Di ba may ganyan ka? Joint pain, gout attack.
Gogi. Akala mo sa akin matanda. Ayan ba yun, boy?
Mm, mm, mm.
Ha? Kantahin mo nga.
Tingnan mo nakakaawa.
<laughs> Kantahin mo, kantahin mo.
Mamaya, wait lang.
<laughs> Kantahin mo ay. <laughs> Parang umuungol lang eh.
U T I ha. So, extend natin ng one week yung antibiotic mo.
Another week.
Hindi nawawala.
Inom ka ng madaming tubig, at least two to three liters maghapon. Cranberries tuloy pa din.
Iwasan ang pagpipigil ng wiwi. Tapos, paulit natin ng April ten yung urine test mo, ma'am.
Mm.
Punta ka ng umaga kasi half day lang ako nun, then magpa-flight ako ng gabi.
Ah, April ten. Bakasyon nga pala.
Oo, sir. Oo, balik na ako ng April thirty. Okay, sir.
So after nun, wala pong O B dito. Ikaw. <laughs>
Ano po yung ibig sabihin dun sa may positive two plus dun sa may ano ko, urine? Yung Opo.
Leukocytes, ah, bacterial infection yun.
Kasi last time positive three plus yun.
At least bumaba na siya.
Ah, bumaba. Ibig sabihin bumaba.
Mm-mm. Kasi dati to twenty-five to, ah, thirty-five to forty ata yung pus cells mo.
Ah, okay.
Ngayon ten to fifteen na lang siya.
Ah, so at least bumababa
Konti na lang.
Mild na lang siya.
naman. Oh.
Kung last time moderate U T I siya ngayon, mild na lang.
Mild. Ah, at least bumaba naman.
Okay?
So paano kung gano'n yung doc, yung tumaas naman yun sa kanya?
Water therapy tayo.
Tataasan din yung dosage ng antibiotic o ganun pa rin?
Hindi, same lang, sir.
Ah, okay.
I-extend lang yung one week.
Another week. Okay. So ayun guys, meron pa rin siyang U T I. Anong gagawin mga Rod?
Inom tubig.
Inom ng tubig. Kung nasa Pilipinas ka lang, wala na yan kaagad. Buko lang katapat niyan eh.
Kaya
Diba? So wala eh. Ganon talaga guys. Kailangan natin maggamot-gamot. Tapos sa Sabado, babalik ulit kami para sa ultrasound.
Sunday.
Ay, Sunday na ba? Sige, balik tayo sa Sunday.
Ganito na yung ang buhay ko, nakakatamad.
Ah, tamad na naman to. Kakauwi lang ay tamad-tamad.
Ay, inaantok na.
So, ngayon, kailan ng next ultrasound mo?
Sa Sunday.
Next ultrasound, wala pa palang ultrasound. So, sa Sunday guys, may ultrasound kami. Babalik kami dun kay Doktora bago siya magbakasyon. Titignan namin kung may heartbeat na si baby.
The next day.
So guys, ngayon pupunta kami sa may Wilkins. Babalik kami para magpa-ultrasound. Tingnan natin kung may heartbeat na si baby. Lagkit naman ang mukha ko. So guys, dito na kami sa may ospital. Heh, <laughs> lumuta pa ata ako.
Kaila itatry muna ata sa tiyan. Kailangan full bladder yun.
So, check, check na namin yung heartbeat kung meron na. So guys, nandun na sa loob si Kim sa may ultrasoundan. Tatawagin na lang daw tayo pag tapos na. Hintayin natin.
This is the baby or the fetal or the embryo, okay? And you can see the heartbeat inside.
Okay.
Can you see that?
So it's beating now?
Yeah, you can see it. Come closer, you can see it.
Ah.
Okay.
Nakita mo na? Yung... Inshallah. Ano, uy. Oh, iyak ka. <laughs> May heartbeat na si baby. So, okay na siya guys. May heartbeat na si baby, Gabi. Oh, okay na yan. Sabi sa'yo, malakas yun si baby.
Wait lang, O A mo.
Uy, ba't umiiyak? <laughs> O A daw. Ha, baby. May heartbeat na si baby. Uy. So, ngayon guys, antay na lang namin yung sasabihin ng doktor sa mga nakita sa ultrasound. Tapos, yun na yun.
Ang susundin nating age niya, ma'am, itong six weeks and three days siya today.
Opo.
Six weeks and three days.
Nabigyan na kita ng mga vitamins mo, no?
Opo, meron pa po lahat.
Yung laboratories mo, nakita na ba natin ang results?
Yung last time po? Opo, opo.
Yung ihi.
So, ituloy mo lahat ng vitamins and pampakapit mo. Ang next na ultrasound mo ay next month na, ma'am. Sa nuchal translucency na ni baby, susukatin yung leeg. Kung may sign ba ng Down syndrome or wala.
Mm.
Sige po. Yung light physical activities po, ano po pong gagawin dun?
Yung ano lang, sir, five minutes na lakad, ganun lang.
Five minutes na lakad. Ah, okay.
Tapos kumain ng folic rich food sa first three months ng pregnancy.
Sige po.
Sige po. Sige. Ah, ThankYouLord.
Okay na.
Hindi pa to okay.
So, six week and three days na si HABABY.
Simula pa lang.
<laughs>
Baby.
So, mag ano ka daw, light exercise. Pwede na tayo mag-treadmill.
Hindi exercise ang tawag doon.
Ano?
Light physical activities. Hindi ako pwedeng maglakad-lakad ng malayo.
Ah, okay. Kala ko magte-treadmill na tayo eh.
Bawal mag-exercise pa bubo.
<laughs> Sorry naman.
Kita mo umiinom pa ng pampakapit. <laughs> May exercise.
Bobo.
Hindi nakikinig.
<laughs> Magpapaano na ba ako? Gender reveal? Yan guys, sa bahay na kami. <laughs> Ano? HABABY. May heartbeat na si HABABY. Ano? Paano yung tunog?
Pero,
<laughs> Bugok. Oh, kumukulok.
gutom.
Patay.
Dali na kasi pansit nga naiisip ko.
Okay. Ano ba pangalan? Baby Kowi.
HABABY.
<laughs>
HABABY. HABABY.